Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, Pangulong Ferdinand Marcos Jr. hinamon si Quiboloy na lumantad at harapin ang mga kaso nito. Dalawang barkong posibleng may sala sa pagkawala ng mangingisdang Pinoy, pinaghahanap ng PCG. Loss and Damage Fund Board ng United Nations napiling host ang Pilipinas.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Hinamon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. si Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Quiboloy na magpakita at harapin ang mga akusasyon laban sa kanya. Sa isang ambush interview ngayong araw, hiningian ng reaksyon ng Pangulo hinggil sa pagkwestiyon ng kampo ni Quiboloy sa motibo ng 10 milyong pisong pabuya sa kung sino mang makapagbibigay ng impormasyon sa kinaroroonan ng puganteng pastor. Sagot ng Pangulo, sinusunod lamang nila ang batas at panawagan niya ay sumunod na lamang din sa batas si Quiboloy. Una nang kinwestiyon ng kampo ni Quiboloy ang malaking reward kapalit ng makapagtuturo sa lokasyon ng pastor. At para sa Pangulo, walang mali sa pagtanggap ng gobyerno ng private funding para sa pagkakaaresto ni Quiboloy. Paghahamon ng abogado nitong si Attorney Ferdinand Topacio kay Interior Secretary Benhur Abalos, isiwalat nito kung sino ang nasa likod ng 10 milyong pabuya. Pinaratangan din nito si Abalos na ginagamit ang issue para sa plano umano nito na tumakbong senador sa susunod na eleksyon. Pinaghahanap na ng Philippine Coast Guard o PCG ang dalawang sasakyang pandagat na posibleng bumangga sa bangka noong July 3 sa Subic, Zambales, kung saan lula nito ang nawawalang mangingisda. Saad ni PCG spokesperson Rear Admiral Armand Balilo ngayong araw, isang bulk carrier at isang cargo vessel na parehong mula ng China at patungo ng Indonesia ang mga barkong bumangga sa bangka ng mangingisda. Noong July 1 nang pumalaot ang magkapatid na sina Robert at Jose Mondoñedo upang puntahan ang kanilang payaw, isang floating aggregate device na ginagamit sa panghuli ng isda na nasa vicinity waters ng Sampaloc Point. Ngunit noong July 3 nang binangga sila ng isang vessel na naging dahilan ng paglubog ng kanilang bangka at pagkawala ni Jose. Patuloy naman ang isinasagawang search and rescue operations ng PCG sa nawawalang mangingisda. Napili ang Pilipinas bilang host ng Loss and Damage Fund o LDF Board ayon sa anunsyo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Saad ng Pangulo, sa pamamagitan ng oportunidad na ito na ipapakita ang dedikasyon sa inclusivity at leadership role na magtitiyak na ang boses ng mga pinakaapektado ng climate change ay nabibigyang pansin sa pagbuo ng international climate policies. Isa ang Pilipinas sa pitong bansang pinagpilian, dagdag pa nito.
Noong December 2023 nang nabigyan ng pwesto ang Pilipinas sa LDF Board. Nabuo sa kasagsagan ng United Nations Climate Conference o COP27, layon ng LDF na makapagpaabot ng financial assistance sa mga bansang malimit na nakararanas ng epekto ng climate change. Para sa Kidlat News Update, Renz Lenon nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.